Okay, mag-kitchen tour tayo. So, pagpasok mo dito, from the back, ito ang makikita mo. Ito ay mga mugs. Ang dami ko pinamigay na ganito kasi isang box to eh. Siguro mga tatlong dosena to. So, napamigay ko na iba niyan. Ito, set din ng plato. Gusto ko na ipamigay yan, kaso yung pagbibigyan ko, ayun, wala na, hindi ko na nakausap. And then, ito naman ang aking mga cookbook. Susubukan ko magluto uli na galing dito sa mga cookbook na to. May binili akong patunganan nito para pag magluluto. Susubukan natin yan. Papakita ko sa inyo. And then, ito mga extra na lang na gamit. Hindi ko pa alam. Balak ko lagyan to ng yung mga abaka na organizer. So, wala pang budget, kaya ganyan muna. Tama, mga pichel. Yan, mga collection yan na dati ng lola. So, diyan ko na lang nilagay yan. Dati kasi nandun niya sa bar counter. Kaso inalis ko na doon. So, andyan na siya. So, ito naman, yan. Set din yan. Oh, mga glasswares na collection. Yan. Nakikita mo yan? Yan. Diba? And to, yan, mga may laman pa yan. So, balak ko rin lagyan yan ng mga abaka organizer. So, ngayon, wala pang budget, kaya dyan na lang muna yan. Balak ko yung ilipat dito sa, dito, dito sa guest room, yung mga nakabox pa. Yan, dyan ko ililipat yan. So, ito ang, yan, ang upuan. Dito, ah, balak ko kasi to gawin. Gawin ko tong breakfast nook. Kaso, naubos na ang budget, wala nang pampagawa, kaya ayan muna. Ayan muna siya. Yan. Papalitan ko yan kasi ito, aalisin ko rin to. Pero dito ko muna nga nilagay yung mga electric na appliances. And then, ito, balak kong palitan din tong refrigerator na ang lapad niya simula dyan hanggang dito. Pero dahil nga wala pang budget, yan muna ang gagamitin. Ganyan muna siya. Okay? So, dito siya, dito nakalagay ang microwave. At doon mga extra plastic and mga uh, towelette. So, ayan ang itsura niya. So, yan. Ganyan pa siya. Pero may magbabago dito. Okay. And this one, ito naman ang restroom. Actually, uh, hindi na rin siya, hindi siya matatawag na powder room kasi may shower area na rin yan. Makita ko ba?
Ayan. Ayan siya. Okay. Ito naman. Dito ang ating, ayan, tubigan at yung bigas. <laughs> Lagyan ko ng bigas yan. <laughs> Sa ngayon, ito okay lang to. Walis na maliit lang naman yan eh. Pangalis lang ng alikabok. Kaya dyan lang yan. Okay. Ito, balak ko tong lagyan ng damit. Para naman aesthetic. O, di ba? Pwede gawa, tahian niya ng damit. Wala pa akong time maghanap ng tela. And then, this is my cooking area. There. The cooking area. And then, the preparation area. Ito dapat to, nandoon sa breakfast nook doon. Pero para mas madali, dyan na lang siya. At yan. Ito, papakita ko. So, ito ay, lagyan ako ng bawang sibuyas. Hindi natin pwede isama ang patatas dito kasi mabilis mabubulok ang sibuyas kapag may kasama siyang patatas. Ito, lagyan ng itlog. Ala, wala nang itlog. Bibili pang itlog. And this is my sangkalan. <clears throat> This is magkuno wood. Napakabigat. Oh, yan. Sit na lang yan dyan. Okay. And this is the mortar and pestle. Ayan. Diba? Dikdikan. Galing pa to ng Romblon. Oh, diba? Mm. Galing pa Romblon yan. Ayan. Diyan natin lalagay. So, ito naman display. Sushi, ano to eh. Plate. Ayan. Ito, display lang din yan. Mga blue and white na display. Yan. So, dito naman tayo. Ito naman ang aking mga wooden spoon. Pero hindi ko man ginagamit to. Display lang yan eh. Mga made of ano to eh, oh. Made of shell. Mm. Diba? Mm. Made of shell yung mga yan. Display na lang siya dyan. Ito, nako. Ayan oh, hindi ko na nagagamit. Parang display lang siya. Ayan oh, binigay sa akin to ng Mapbex. Nung meron silang event. Dati kasi sa mga events ako eh. Anyway, ito naman ay, actually ito ay tea jar. Pero ang nilagay ko ay ketchup. So, ketchup jar. Andyan ko nilalagay yung mga ano. Yan. And then, this is malunggay. Dried malunggay yan. Minsan yan ang ginagamit ko pag magtitinola ako. Dried malunggay. And then, this one, I think this is my, uh, ano, mushroom. Mushroom yung nandyan. Hindi natin buksan.
So, this is my cooking area. Okay? Ito, display na lang to dito. Meron naman akong ginagamit na mas makapal dyan. So, display ko na lang yan dyan. Okay? May palayok. Nasu- actually, nasunog ko siya. Kaya nagkaganyan. Namali ako ng pag, ano, sa kanya. Nasunog. Okay. Another mortar and pestle from Romblon. Galing pa rin ng Romblon yan. Binili, pinabili ko sa galing Romblon. Oh, ayan ang aking mga lalagyan ng mga, ito asin. Yan. Asin yan. Ito, yan. Kaya S, suka, toyo, patis. And then ito, nilalagyan ko lang ng mga, yan, mga ganyan. Mga tira-tirang ano. Ito, yung bigas talaga yan na malagkit. Diyan ko nilalagay. And then, this is organizer lang. Nawala yung ano nito, down nito eh. Dahon yan eh. Lagi ko nililigpit, nawawala. Anyway, ayan ang mga kutsara. Ito naman, ginagamit ko to. Itong aking gamitan ng paglalagay ng sabaw. Kung kumbaga tubig, tapos isa sasabaw ko, siya yung ginagamit ko. Okay? So, dito, mas gusto ng aking hubby na nandito na lang ang plates. Ayaw niya ilagay sa loob ng cabinet. Ito, ayusin ko to. I-organize ko yan dito. Yan, ito mo, di ba? Ang gulo. Oh. Madali ko siyang makuha para pag nagluluto, ayan, dito lang siya. Diba? Tapos ito naman ang mga takip. Dito naman sa baba ay mga kaldero. Yan. Okay. Ayan ang oven. And then, this one, ay, organizer din. Tapos ito, ang lagyanan ng gasol. Tapos dito naman ang aking condiments. Yan. Diyan nakalagay ang mga pangtimpla. Yan. Diyan ko nilalagay mga pangtimpla. Sukal, powder, garlic powder, onion powder, paminta, chili, vetsin, ano to? Ah, yan. Tawag niya yung pampa-atswete. Tapos ito, dried malunggay uli. Yan. Ito naman ay, yan, mga chili, laurel. Yan. Yan sila nakalagay. Oops. Tapos, para pag nagluluto ako, katabi ko lang siya. Ayoko naka-display dito yung mga condiments, yung mga ingredients. Actually, hindi ako naglilipat, di ba? Aesthetic, aesthetic. Hindi ako naglilipat ng mga aesthetic.
Kung saan siya nakalagay, doon pa rin siya. Hindi ko siya nililipat kung saan-saan. Na, di ba yung mga nabibiling para uniform yung ano nila. So, ako hindi. As is siya. Kasi, ang mga pagkain na yan, mga pangtimpla na yan, ay ginawa atong mga lalagyan na ito ay ginawa para dyan siya safe. Kung ililipat mo siya sa mga ibang lalagyan, bawa yung itong suka, ililipat pa sa aesthetic na lalagyan, toyo, di ba? Nililipat pa sa mga aesthetic na lalagyan. Actually, para sa akin hindi ano na yun. Kasi, ang mga lalagyan na to, bago mo pa magamit yan, meron na tong ginagawa silang sa laboratory ng mga manufacturer. Meron, ina-analyze tong mga bote na to na ito ay food grade, na safe to para lagyan. Di ba? Bago nila gamitin yung mga lalagyan na yan, ah, uh, ang tawag dito? Merong laboratory, analyst, anal- analytical laboratory na nagche-check na ito ay safe gamitin para sa pagkain. Okay? So, kung ililipat mo yan doon sa mga nabibiling mga uh, sa mga nabibiling mga aesthetic na lalagyan para maging malinis, malinis tingnan, di ba? Hmm, para sa akin, hindi na safe yung pagkain mo kasi hindi mo alam kung food grade ba yung mga nabibiling lalagyan na yon. So, eto, sure ka na food grade sila at safe sila dyan. So, yun lang sa akin ha. Pero hindi ko naman ano na huwag gumamit. Nasa iyo naman niya kung gusto mong gumamit. Pero for me, no. It's a no. Hindi ko nililipat. Ito mga extra. Hindi ko pa alam kung saan lalagay eh. Kaya yan na lang muna dyan. Muna sila. Mga extra gamit. Ito, pang ano yan ng gulay. Gusto niyo ba makita? Oh, ito. Ito yung binili ko. Teka, pakita ko. Ito yung binili ko. Patungan ng libro para sa cookbook. O, diba? Ay, gamitin ko yan. Pag nag, ano tayo, nagluto uli nung nasa cookbook. Okay? So, ayan. So, ito naman, ang mga kutsara, tinidor na, na extra. Dito naman ang mga plato na extra din. Pati doon sa ilalim. So, pareho lang yon. Okay? That's it. So, ito naman. Ito naman ang aking display lang yan. Mga display. Ayan na yung mga tea cup. Yan, mga tea set. Dati may nakuha akong tea set na branded pala yun. Kumbaga eh, kilala pala yung ano, nakuha ko sa bidding. Binenta ko online. Kaya pala, ang bilis ko na benta. Kasi, mamahalin pala yun. Ba't ko ba binenta yung tea set na yun? Sorry naman. Pero ngayon, yan.
Okay, ito. Papalitan ko yung display dyan. Gagawin kong blue and white. Parang ganito. Yan. Para pareho sila. Okay. So, ayan ang aking kusina. Okay. Bye for now. Bye-bye. Thank you.